Summer na kaya sunod-sunod na paliligo yung ginagawa namin ngayon. And this time, dito naman kami sa four A Reyes Resort dito sa Barangay Matictic, Norzagaray, Bulacan. Ride out nga pala namin seven eleven Hulong Duhat, Malabon. Pagdating ko nga pala dito ay agad din namang dumating si paring Buboy. five oh two na pero dadalawa pa lang kaming nandito. Nasa na kaya yung iba?
Dumating din si Carlota. Malditang to. Kala ko di sasama. Ayan na, dumating na. Late ka. Ang layo ng bahay mo ah. Ilang hakbang lang?
Si Ann, masyadong malayo bahay.
Oh, malayo bahay nito. Unawain natin.
Six tayo, six.
Okay, let's go.
At dinaanan din namin si Tol Freddy dito sa may simbahan ng Dampalit. First stop nga namin dito sa may San Jose del Monte, malapit sa may grotto. Dito kami mag-aalmusal.
Diretso. Ah. Diretso pre, diretso ah.
At pagdating nga namin dito sa may circle ay nag-regroup kami at kami kakaliwa patungong Holcim.
Hindi, nagbubunot ako cellphone, di ako nakatingin.
At habang binubunot ko nga yung cellphone ko ay muntik na kami lumampas dito sa may signage na nagtuturo kung saan papunta ang four A Resort.
Wala namang iinit pa dyan. Ride na tayo, Gar!
Dami, dalawa nang uuna. Praktisado ka dito, idol ah.
Pagdating nga namin dito sa may gate, ay sinabi na sa amin ng mga guard na bawal ipasok ang bisikleta. So nag-iisip kami kung tutuloy pa ba kami sa loob. At sinabi nga nila sa amin na pwede kaming ihatid ng tricycle papasok at iiwan namin ang aming bisikleta dito sa may gate. Okay lang, meron namang bantay na gwardiya eh.
Oo nga eh.
O ayan nga guys, twenty pesos daw sa tricycle. Pwede na, kaysa hindi kami makapasok.
Eh, pagpatong-patungin na natin.
Hoy, cut ay yung ano yung speed meter nyo. Okay. Sakay na, GAR.
Nakahina.
Sakay na, GAR. Ganito bang bagyan, GAR? Iwanan na yan, GAR.
Ay, mag-helmet ako.
Safety first, safety first.
Oh, baka safety first.
Mag-helmet, mag-helmet.
Kasya ka dyan, GAR. Kasya ka dyan.
Okay, GAR, sa likod, GAR.
Dalawa dito.
Service namin, GAR. Tricycle, GAR, oh. Woo! Ang saya. No?
Sabi mo, hindi kinaya yung akyatin.
Hindi ahon, hindi namin kaya. Kaya tricycle kami, GAR. Ayun, oh, tricycle, oh. Oh, oh. Hirap, GAR. Hirap.
Then, no.
Oo.
Ganito rin yung patukan ng bitbit. Kaso sa bitbit, wala kang kwenta. Ang pangit ng tubig.
Maagos doon.
Kaya nga, ang lumot.
Ay dito, maagos talaga.
Kaya hindi masyado
Pagkatapos nga namin magbayad ng fifty pesos na entrance fee ay pinadiretso na kami dito para makakuha ng life vest kasi hindi pwedeng maligo ang walang life vest.
Boss, bili kayo life vest, boss. twenty lang isa. Ayaw nyo? Tapon ko to.
Ay, di doon.
<laughs> Ayaw nyo ba talaga? twenty na lang, oh. sampu na lang, sampu. Bilhin nyo na lahat yan, oh. Nahirapan ako magdala.
Nauna na ako ha. Bahala kayo sa buhay niyo.
Ito nga palang ilog na ito ay diretso sa Kanyakan, sa may Balugan at sa Bakas River.
Wala kaming kagutom-gutom dito. Ha? Oh. Sa kaliwa. Wow.
Cake.
May cake. Happy birthday. May cake. May pansit oh.
Kain na kayo, Carlo. Kuha ka ng cake.
Oh. So sa kabila, ayun oh, may mga prutas oh. Oh, ayun oh. Walang kagutom-gutom. <laughs> Walang kagutom-gutom.
Buti na lang, diet ako.
<laughs> Hindi, ayos nyo ha, pag dumating yung order natin ano, lechon, dito, dito yung lalagay ha. Ah, Gora. Si Barney Store.
Nice.
Akala mo, hindi ko, akala mo, <laughs> kaliwa. Akala mo, hindi ko maipabaling ng kanan yun ha. <laughs> Naiuwi pa yun eh. Taas mo pa ang konti yung paa mo. Labas na yun.
Nagulat ako eh.
Labas.
Kala ko kawayan eh.
Wow, sarap po. Sarap po.
Napanako ba ako?
Nako.
Buti mahina lang.
<laughs>
Nako.
Nako. Ba't patindahan? Aling Biring pautang nga po. Aling Biring pautang po.
May ko. Pabili po.
Meron, meron. Meron, meron, meron. Ah, yellow. Ha? Ay, yellow. Isang ice box bilhin mo.
May bayad, magkano?
Boss, gusto niyo bumili ng Coke? thirty lang po, thirty.
May binibenta din nila yelo eh.
thirty lang po yan.
Dapat,
Yan yung mga tira kasi inipon namin. <laughs> Ba, may pito ka pa. Let's go. Madulas.
Napakaangas!
Wow, ang ganda ng bangka nila oh. Uy! Linaw oh. Para din nga, aray ko, dulas.
Tutunan ko yan kay pareng boy. Meron pa yan.
Oh, may sumisisid oh. May, may isda na naman. Ganap na naman ng isda yan. Meron pre, isda.
Wala na yan. Sakto lang malalagay mo dyan.
O maraming bato. Ano? Marami, marami pumasok sa tenga.
Ano?
<laughs> Ano?
Ano raw?
Ano?
Tutunan ko kay pareng boy yan.
Ano?
Ano malaki? Ano malaki?
Ang lalaki ng isda rito.
<laughs> Ano dyan? Ano dyan?
Itira mo na lang ganyan. Ganito.
<laughs> Ganyan. Laki nga.
Malaki. Dapat natin.
Real talk lang, ang nagpapasaya talaga sa rides ay yung mga nakakasama natin, mga goods na kasama. Kaya kahit saan mo yan dalhin, talagang hindi ka magkakaroon ng problema. Walang issue, ika nga. Ayan na nga at nagre-ready na kami umuwi. Hindi na kami dito kumain dahil gusto namin doon na kami sa labas kakain.
Napakaangas!
Ikaw na lang talaga ang bahalang mamili kung saan mo talaga trip pumunta. At gayon din nga sa aming pag-uwi ay hinatid din kami ng tricycle palabas sa may gate kung saan namin iniwan yung aming mga bisikleta. May nakapagsabi din sa akin ng dahilan kung bakit hindi pinapapasok ngayon ng mga bisikleta rito. Kasi noon daw, pag pumasok na ang bisikleta ay nagba-backdoor na yung mga pumapasok na siklista kung saan saan na raw nagsusuot. Eh private nga itong lugar na to. At sa pag-uwi nga namin ay hindi na kami dadaan doon sa una naming dinaanan papunta rito. Kumana na kami patungo dito sa may bakas para makagawa kami ng isang maliit na loop.
You know, hinantok na. Hinantok na.